Ayan, ganyan guys, madilim. Ayan, lakas ng ano. Oh. Ay! Oh, grabe, grabe. Yung mga paniki, wala na dyan. Ay, guys! Ayan oh, sobrang lakas. Nakasilip lang ako oh. Ayan. Grabe. Ay! Ay! Oh my goodness. Oh. Ayan guys, tingnan nyo naman. four twenty-three in, uh, in the afternoon. Today is Thursday. Guys, hindi pa rin humuhupa. Tuloy-tuloy pa rin ang the continuous of heavy rain and the gustiness of wind. Kaya yan guys, uh, almost basang-basa dito sa amin. Ito lang ang sulok na tong medyo tuyo pero basa rin. Ang paa namin ibabad na sa tubig and then dun sa taas basang-basa. Kaya ito guys, masama ng pakiramdam. So wala pa rin kuryente sa ngayon. Hindi natin alam guys kasi simula pa kagabi na nawalan ng kuryente.
Sabi,
So ayan, madilim na guys. Ayan, basa lahat guys. Look at that. Wala kaming mapaglalagyan. Ayan, tingnan nyo naman. Walang tubig. Pasalamat na lang at hindi binabaha. Pero eto, basa buong bahay. Basa, basa. Walang tuyo.
Tulog na lang siya.
Ayun. Ganito na ang sitwasyon dito sa Kanluran. Daming linisin. Good morning. Hala. Hala, butit ganito lang ang nangyari. Ang laki ng alon talaga, oh. Ito yung kubo, oh. Buti dito siya, buti dito siya bumagsak, hindi doon na tinangay na sana. Grabe, oh. Guys. Laki ng dagat. Akala namin giba na tong dike, eh. Walang kubo.